Yun ang ano, it's your boy Ashley Boy, back at it again. Ano daw? Back at it again. And basically, last day ko na nga to sa Pilipinas, no? And kasama ko ngayon si Aileen. Tinulungan niya ako mag-ayos.
Eh?
Tinulungan mo ba ako?
Hindi.
<laughs> Wow! So basically, naka-empake na nga tayo. And kompleto ng lahat. Gutom na ako.
Tara na.
Kain na tayo. So, eto na nga ang huling araw natin magkasama sa Pilipinas. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi dumating ka sa buhay ko unexpectedly. Pero I'm so glad binigay ka ng Panginoon sa akin. And sobrang glad ako dahil naalala ko sinabi mo, eh wag mong i-record, kakain na lang tayo, re-record mo pa. Pero sobrang glad ako dahil nirecord ko pa din tong interaction natin. Kasi ito yung isa sa mga final moments na magkasama pa din tayo na physically. Ang dami kong na-realize ngayong umuwi ako sa bakasyon ko na to. It made me realize kung ano yung mga goals ko in the future sa buhay ko. Siyempre, significant part ka nun. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi sa dami-daming tao sa mundo, ako yung pinili mong mahalin. And wala lang, nakakatuwa lang kasi bittersweet tong moment na to kasi parang aalis ako ng bansa natin pero at the same time, para to sa picture ko, para to sa future natin. Tapos alam mo yung parang malungkot pero kailangan kong gawin, kailangan ko magsakripisyo para sa atin. Pero marami ako na-realize sa bakasyon ko na to, sa uwi ko ngayon sa Pilipinas. And isa na doon ay I'm gonna work hard dito para dumating yung panahon na hindi ko na kailangan iwan ng mga mahal ko sa buhay. Hindi ko alam kung nagme-make sense, no? Alam ko yung mga OFW, nakaka-relate sila sa sitwasyon ko. Yung parang umalis sila sa Pilipinas para magkaroon ng mabuting buhay. Pero ngayon, nag-work hard ako para makabalik sa inang bayan natin, which is Pilipinas. Kaya yun, enjoy nyo yung vlog.
A few moments later.
<laughs>
Susi ng bahay.
Yan ang good item.
1 kilo.
<laughs> Anong isang kilo? <laughs>
Ih, puta ka niyan. Ah.
Kaya pala malakas ang tama mo, ha? Hindi ka pala, may sikreto ka pala, ha?
Siyempre.
Kaya pala,
Binibigyan mo lang ako.
binibigyan ng ano, ito siguro, yan, 1 kilo, oh. KFC.
Ah?
Hotdog.
Dalmir!
Di ba meron ka nakitang poging kapre kagabi? Ay, kahapon?
Yeah.
Yung nasa, yung sumising,
Sisingot?
yung bumabatak.
Oo. Kamukha mo nga yun eh.
Yung sumisingot, yung poging kapre. Eto, pakita ko sa inyo yung clip para magets niyo yung sinasabi ko.
Kunwari kapre daw siya, guys. Eh? Okay, scripted. Ay, may poging kapre dito ah. Kuya! Kuya! <laughs> Kuya, anong ginagawa mo, kuya?
Sisigarilyo sana ako kasi kapre ako. Kapre social. Pero wala eh. Walang tabako kaya ito na muna. Pinagtsatsagaan ko na.
Tara. Yun naman. Eh, makatira yo. <laughs> Kadiri. Tara na, nag-start na.
Meanwhile.
Papatunogin ko daw yung likod niya, guys. Oh, dito. Oh, lagay mo yung kamay mo sa likod.
Pakanyan.
Oo. Press lang. Oh, yan. <laughs> Hindi nga, ganun nga.
Oh.
Ayusin mo.
Hindi na ako base. Ayoko na, ayoko na.
Ayusin mo. Hindi, hindi, hindi. Hindi na. <laughs> Hindi ko na kasla. Ganun nga, promise. Hindi ako nagbibiro. Totoo. <laughs> Kasi gano'n, nagiging in chick. <laughs> Gano'n lang naman, oh. Oo. Yan lang, oh. Oh, sige, sige. Oh, hawakan ko to. Oh, paano?
Ay, pakanyan ba?
Oh, tapos isasara mo. Yan. Ganun nga.
Ganyan.
Oh, ilapit mo. <laughs> Ayusin mo. Ayusin mo. Oh. Ano? Ganda, no? Oh.
A few moments later.
So, yun na nga guys, no? Isa to sa mga pinakamasakit at pinakamahirap na kailangan kong gawin. And yun ay ang magpaalam kay Lola na lalabas na ulit ako ng bansa tapos hindi ako babalik ng isang taon. Mahirap kasi sa tagal-tagal namin magkasama ni Lola sa bahay. Or nga pala, sa mga hindi nakakaalam, basically kami lang dalawa ni Lola ang nakatira sa bahay na to for the past 11 years straight. So basically kami lang dalawa sa bahay, no? Siya nagpalaki sa akin, siya nag-aalaga sa akin, and siya yung mga nagturo sa akin ng mga bagay-bagay na kailangan kong matutunan na magagamit ko sa mundo. Napakalungkot kasi kailangan kong mamaalam sa kanya ng pansamantala, pero at the same time, natutuwa ako kasi nakasama ko siya.
Lola, mauna na po ako, ha? Babalik ako ulit next year, ha? Ah, sige po, Lola. Mauna na po kami.
Ayun na, hatid na nga tayo ni Bapan Joseph, no? Pero may tubig-tubig na.
Ano?
May tubig-tubig na dito niya.
Eto na yun. Bye-bye. Bye-bye. Mauna na ako. Ay, buti na lang, napaalala mo tangin mo. Bye-bye. Tandaan mo mga sinabi ko sa'yo, ha? Bye-bye. So, sa mga sandali nga na to, no, durog na durog talaga yung puso ko kasi eto, paalis na ako ng Pilipinas and iiwanan ko na yung mga mahal ko sa buhay. Pero at the same time, sa mga sandaling ito, talagang sobrang lungkot ko. Pero at the same time, namomotivate ako kasi alam ko na one step closer ako sa goal ko. Kasi eto, babalik na uli ako sa bansa ko, pero alam ko na balang araw, makakabalik rin ako sa bansa natin. Kaya excited na excited na ako. Tsaka talagang namomotivate ako sa buhay. And gusto ko lang masabi sana na maraming maraming salamat sa lahat ng mga taong nakasama ko sa saglit na panahon ko dito sa Pilipinas. And hindi hindi ko makakalimutan ng mga alaalang nabuo. And maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you talaga.
The next day.
So basically, nakadating na nga ako dito sa Vancouver, Canada, no? And kakain muna tayo kasi wala pa akong matinong kain eh. Yan. So basically, hinihintay ko na nga lang si Joshua, no? Shoutout kay Joshua. So susunduin niya nga ako dito. So basically, hinihintay ko na nga lang magsusundo sa akin, no? And ang haba ng pila, ayan, no? Yan, no? Hanggang dulo yan. Yung akin? Yung backpack lang naman.
Oh, pagod. So, gabi na nga dito, no? Anong oras na ba? It is 12:01 ng gabi. And magpapahinga na muna tayo kasi may flight pa tayo bukas. So, yun na nga, no? Umaga na nga dito and flight natin is 12 o'clock. It is currently 8:11 a.m., no? And aalis na nga ako niyan maya-maya para matuloy ang ating paglalakbay patungo sa Edmonton, no? And tingnan mo na yung labas dito. Yan. Yan ang labas. Big timer yung mga dito. Yan, oh. Diba? Ganda ng bahay. Lalo na yung type ko yan, no? Kasi kulay green. And habang naghihintay ako, nanonood muna nga, pinapanood muna natin sa Idol. Shoutout kay Cong TV. Kung ma-shoutout si Cong TV, kala mo talaga sikat ako eh, no? Kong, baka naman. So, yun, no, basically, before kami magbiyahe, lalakad-lakad muna ako dito, no? Para makapasyal naman tayo kahit papaano. Kahit dito lang sa neighborhood. Wow, ganda ng mga sasakyan. Medyo maulan-ulan dito ah. Ano ka pwede magawa dito sa lugar dito? Wow. Part-time na sa subdivision dito ah. Big timer pala yung mga tao dito ah. Yan oh. Yan ang magandang bahay, green. Sa Pilipinas, pamotor-motor lang ako. Dito parang hindi pwede ah. Grabe, parang kailan lang nasa Pilipinas lang ngayon. Balik Canada na tayo ulit, no? Grabe, naninibago ako kasi ang tagal kong wala dito. Halos 2.5 months, no? Eh, wala naman ako sa pinakalugar ko. Nandito ako sa Vancouver ngayon. Wala naman ako sa Edmonton. Pero naninibago ako, grabe. Ano? Lakad tayo dito. Ano makikita natin dito? Wow, walang tao, oh. Pero balik na tayo sa bahay kasi baka umalis na kami, maiiwan ako eh. So makabalik ng Edmonton, malamang.
Nanaginip daw ako. Pumunta daw ako sa Pilipinas. Totoo ba yun? Kasi parang ang bilis eh. Pero mag-work hard tayo para makabalik agad. Tara na, work hard.